Sa mga transport group, lahat kayo, kailangan ng tumulong kayo. Kayo ang katuwang namin dito sa paglilinis ng aming ahensya. Itong mga ito dapat hindi natin palampasin. Huwag kayong matakot sa amin. Yun ang sabi ko sa kanila. Pero ito talagang hindi na sila natakot. Kaya ang ginawa ko, nakipag-coordinate ako sa pulisya sa Nueva Vizcaya. Kasi doon nila kinuha yung pera.
Oo.
So ang sabi ko, tulungan nyo kami, ito nagreklamo. So sila na, binigay ko sa kanilang investigation because ito robbery extortion na kwan. So binigay ko sa kanila, so nagkaroon ng entrapment operation at yun nga, ang nakakalungkot, meron pa silang drugs na nahuli. Biro mo?
Pero so ngayon ito, General, parang sabihin, ang LTO, binabanggit nyo kasi, dapat ang LTO, kaibigan sa lansangan, hindi bully sa kalye.
Ah, tama. Dapat kung may LTO, nakangiti ang mga tao, nakangiti ang mga sasakyan, ay yung mga sa may sasakyan, dire-diretso ang daloy ng trapiko. Lahat hindi. Pumunta ka, pag may nakatigil, halos kung minsan, siguro hanggang 200, 300 meters, nakatingga yan, naka-stop lahat yan. Alam mo na kung bakit may LTO.
General, kung yan po ay nangyari dyan sa may area o katabi ho ng inyong area of responsibility, ang posibilidad po na ito'y nangyayari din sa ibang rehiyon, malaki, General?
Takot. Yeah. Ayan, nakakalungkot, nakakalungkot. Kasi yun ang naging problema. At ito naman ay alam na ng sa taas kung ano ang problema. At yung aming ASEC, si ASEC Vigor Mendoza, talagang tooth and nail gusto niyang maresolbahan ito. Kaya gusto niyang malinis na itong mga law enforcers natin. Pero mo, nakasuot sila ng LTO tapos ano, sila yung kumbaga, they are putting down yung ahensya na pinipilit ng aming ASEC na linisin, na bigyan ng magandang pangalan.
Yung inyong General, ang tawag po dito, siyempre, alam nyo, sabi nga, may kasalanan at wala, may kakaharapin pong kaso yan, administratibo man, kriminal, kung ano man, sibil at iba pa, meron ho laging proseso. Paano ho yun? Kayo bilang isang hepe dyan, ano ha? At kung kayo ang masusunod at kung kayo rin ang may choice na magdidesisyon, ano kagad ho dito? Summary dismissal na kagad? Ala nang hearing-hearing pa?
Yun nga yung kwan. Ito naman, nasa pulisya na yung kwan, sa PNP, sila magpa-file ng kaso ng robbery extortion. Meron pang, kasi may nahuli silang drugs na ginagamit ng mga law enforcers na ng LTO. So may drug sa case pa sila. And then ito, ang problema kasi karamihan dito ay mga job order, ang tinatawag naming job order. So anytime pwede silang gustong umalis, wala. Yun nagiging isang nakikita naming butas.